Yan mga ka-farmer, nandito na tayo at kukunin na natin si papangalanan natin. Mag-iisip pa tayo ng pangalan niya. Barako. So yung pula pala, kick lang ano.
Wala siyang start.
Wala siyang starter. So itong kulay na to, 2024 siya.
2023.
Ito.
Opo, wala pang 2024 na barako, sir.
Oh, wala pa. Bakit na lang sila nakalagay sa vlog, puro 2024 ang ano.
At saka, hindi sir, at saka ano sila, tawag doon yung mga barako, isa-isang kulay lang talaga.
Magkaiba lang kulay sa kick tsaka yung may starter, sir. Doon lang
Yung
Ah, yung
pinagkaiba.
ito, yung 2022, gold yung dito niya, sir.
oo. Ah, gold yun.
Ay, alam mo naman yung mga tao, sir, may sariling ano. Yung ang click na bago ngayon, version 4, pero hindi naman talaga siya version 4. 2024 model. Nag-a-assume na version 4 na.
Ito, rene-require pa yung break-in, break-in nila.
Oo, sir. 1.5 bago ba lagyan ng side
1,000 kilometer.
500 kilometers.
Paano yan? Sino magbe-break-in nito? <laughs> Layo na na. 1.5. Pero pwede naman sigurong ano.
1,000. Sa sidecar ba to, sir?
Oh, sa sidecar yan.
Marka ba, sir?
Ganda rin naman ah. Oh. Pogi.
Barako 2. So, may pa.
Sakit daw niyan talaga, medyo makulit pag umaga. Pag malamig, no?
Hindi, wala pang gas niya.
Ah, di pa pumapasok.
Ganda ng tunog ah.
Wow, galit na galit. Bagya.
Ano, namamatay?
Pag malamig talaga sir, ganyan.
Oo, ganun nga daw. Siyempre, eh, tagal niya natulog eh.
Kailangan mo lang eh. Saka konti lang kasi gas niya, 1.9 lang na ako. Kaya, inaamoy-amoy ko lang.
Yun daw ang kaibahan ng FI.
Oo. Ayun.
FI talagang ano lang.
Start agad.
Kaya lang nga, eh, sa Pilipinas, hindi man FI ready yung mga, di ba?
Oo.
Mekaniko. Ibang bansa, okay, di ba?
Nahirapan ka humanap ng mekaniko talaga.
Oo.
Kompleto ang tools.
Kaya yung mga pangnegosyo talaga, wala kang choice. Kaya hindi nag-click sa market, ano? Buti pa nga yung Supremo ngayon, nagpi-pick up eh, no? Lumalakas yung Supremo eh.
Dati, ang tagal din, ano, Supremo. Kasi 155 kasi yung patok na patok, ano? Di na sila gumawa, no?
Sino kayo siguro ka?
155.
Side me pa. Side. Side stand. Ay, side stand mo na yung buo. Pangalan tayo pa nga. Wala na. Eh, mag kami na. Wipers lang. Puta na pa ako.
Tara, kunin na natin ang motor. Pasyon sa tagumpay. Thunderbird. <laughs> Uy, sana na andyan na. Ready na. Oh, tayo. Oh. Ah, okay na ata. Yan na, oh. Yan na.
Sir, pasuyo ko. Ay, yung mga resibo mo, sir. Sir, bali ito, sir, may sukli ka pa kanina. Tapos, yung resibo mo, pirma.
Saan pipirma?
Dito po, tsaka dito. Tapos, sir, yung affidavit, sir. Affidavit para magka-with sidecar siya paglabas.
Pero yung listo niya, naka-with sidecar na.
Naka-with, paglabas niya, sir, naka-with sidecar na niya. Kasi iba pa, notaryo natin to, sir.
Okay.
At saka, papasok sa LTO. Bali, hindi, wala tayong copy nito. Paglabas na, makikita mo na lang doon sa CR niya na with sidecar siya.
With sidecar na.
Sir, bali ito, sir, pwede siyang ilayo for 7 days, no, sir? Bali ito, tatanggapin siya ng LTO at saka HPG. After 7 days, sir, hindi mo na pwede. Sa checkpoint, sir, pwede siya. Kasi tinatanggap nila to. Pero kung hindi ikaw yung nagda-drive, sir, padala ka na lang din ng ID mo para hindi na maraming problema, sir. Tapos po, hintayin na natin yung halimbawa, sir, kasi sa Santana, may ano na, may mga checkpoint, ay, may mga ano na, LTO.
Paano ilayo? Saan checkpoint, checkpoint?
Doon, sir, may LTO na nag-aano. Pero sa mga checkpoint, sir, na police, ino-honor naman nila to.
Kasi may break-in eh, no?
Opo. Yun, sir, pwede siyang ilayo, pero kung may LTO at saka HPG, bawal siyang idaan nila.
Kaya pala next week, may kahit smoothing lang na ano, no?
Smoothing na.
Kahit maka ilang kilometro man lang.
Eh, papanjong kuya. <laughs> Dalawang sa ano? Sa kapatid niya.
Hirap,
Kailangan talaga pag nasa sidecar kuya, may smoothing.
Napatakbo mo ng malayo-layo, ano? Problema, kailangan daw 1.5 kilometer. Hindi naman natin susundin yung 1.5 kilometer. Sobra na yan. Ang purpose lang naman siguro yan, yung may problemang lumitaw.
Wala ka, kasi tayo na ako.
Ito sa atin tong helmet.
Sir, smoothing siya.
<laughs> Ah, libre.
Sir, bali, inuna ko to, no, sir. Yung mga resibo mo, sir, yung copy andun po sa likod. Para lang kung sakali, mas magaan siya tingnan.
Okay na.
Okay na to.
Ayun yung ano sir, yung date mo sir.
Okay na.
Ito sir.
Yung free po sa ano ata.
Ano mo na lang muna. Yun yung ano, temporary na ano po.
Ah, yung ano no. Oo. Tapos yung ano, susulat ko na lang dito.
Opo. Pag na ano na yung ano sir.
Yung number niya.
Opo.
Ah, wala pa muna.
Wala pa number.
Wala pa, sir.
Pag na ano sir, lumabas.
Ay, yung saan ko makukuha yung number na yon?
Sa paglabas, sir, ng ORCR, nandun po kasi yun.
Pag lumabas na po yung ORCR, within mga for now sir, wala pa po.
Ah, wala pa. O, sige. Ito. Ah, ito. Thank you. Paulitin, brother. Thank you. Oh, ako na bahala dyan.
Go, yeah.
<laughs> Oh, may pamukpok pa tayo ah. <laughs> Libre, sayang naman, di ba? Ah, bagay si Jello. Nag-aaral siya. Ano niya eh. May tools, may sprocket. Mamaya, i-discuss natin. Yo, magpagas tayo! Gas! Cleantech! Barako. Cute na cute. Oh. Ha. Una ka na! Ang talagang jing-jing. Oh, pamatay yan ha. Baka manibago ka. Medyo makulit pa. Medyo makulit siya. Pero ayan. <laughs> Kailangan talaga medyo smoothing ng konti. Kailangan medyo ma-drive siya ng malayo.
Oh. Ba? Saan siya pumipreno? At least nakuha na natin. Waiting na lang sa sidecar, pero malay mo mapaaga pa, di ba? Sabi kasi sa akin, abuti ba isang buwan? Oo sir, mga 1 to 2 months daw. Grabe naman, sabi ko magantay talaga tayo. Pero yun nga, ano yun eh, customize. Binigay ko yung mga sukat, yung gusto kong sukat, yung taas para hindi naman maano yung ulo, hindi ka na uuntog. Eh, okay na yun. Makargahan na natin yan para at least safe. Pagka panghatid-hatid kay Cheche. Wintec. The power.
Edit lang kuya.
Ha?
Edit.
Oh, unleaded. Na 300. Ba yung card ko? Sayang yung card natin. Magagamit natin yung card. Yung card natin dito. May points yan mga ka-farmer. Naalala ko nung ano, kinuha ko yung points ko dito nung nagbuhos kami, nakapag paano pa ako? Gatorade. Kapalit Gatorade. Ayan, asa na ba yun? Daming card eh. Visit oh. Hindi ko mahanap. Sana wala namang maging problema. Ganda. Ayan na. Iisipan na lang kung paano ito mai-smoothing ng konti. Kahit konti lang po, mga sana kahit 200 kilometers man lang ano. Kasi hindi na daw pwedeng ilayo ito eh. Hindi na pwedeng lumayo. Ay, yan na pala magpipick up ng ating lechon. Magsha-shoutout. Sige.
Ay, ayan mga ka-farmer. Wow, ganda ganda. Bumili ako ng ano pala niyan, pangtatakip dito kasi ito lagi nagagasgas. So, takip. Parang kay Ford Ranger dati. Lalagyan natin yan ng ano, takip. Tapos, eto, hanap tayo ng, pero ang ganda ng upuan niya. Iba talaga yung ano. Iba talaga yung ano. Siyempre, kumbaga branded eh, no? Ang ganda ng ano. Pero kung may maipapatong pa tayo dyan, para hindi gaanong masira. Siyempre, ingatan natin yan. Electric start. Tapos, meron silang free na ano, kasama na ito. Tools, ayan po. Pag bibili kayo, may kasama na yan. Mga, ano bang nandito? Tingnan natin. Yan. O, di ba? Ayan. Ah, dito to. Okay. Tapos, manual syempre. Tapos, ito, pinaka-importante. Pag Kawasaki to daw, ay talagang may free ganito. Ito, ilalagay natin to sa pag nagpa lagay na ng sidecar. Oh, para hindi daw mahirapan yung motor. Papapalitan natin yung sprocket. So, ito na po yung ilalagay natin pagka may sidecar na siya. Ayan. So, ayun. Tapos may helmet na free. Tapos yung mga papeles, ayan mga ka-farmer, okay na. So medyo mahal kasi pagka hinulugan ninyo. Sa hulog po kasi tiningnan ko, pumapalo ng almost 150,000. Ito po ay 97. So, ayun po. Okay na, ganda. Hindi ko masubukan. Si Jello sinubukan ng single eh. Subukan kong paanda rin ng single kasi nakatukod naman yung paa, hindi ka madadapa. <laughs> Hindi kasi talaga ako sanay. Actually, hindi po ako nagsisingle talaga. Ay, unang-una si Bebe, wag mong pag-aralan. Ayaw niya. Kasi nga, ay, alam niyo na, safety din po iniisip niya. Baka sumemplang, magdapa-dapa tayo. So, ayan. Welcome to the family. Barako. Di ko alam kung ano pang ipapangalan dito. O, pagka may ano na, si Chichi na paano, kasi ano to, pang-service namin. Sabi ko nga, Jom, tayo lang ang gagamit niyan. Halos. Kumbaga, hindi ito bubugbugin. Baka mamaya panghakot na naman ng kung ano-ano, di ba? O, maganda yung magiging sidecar po niyan. Kaya, ano, talagang pang-school talaga ang purpose niya. Panghatid. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.